Pare, bored na ako. Laro tayo!
Sige, sige. Anong laro?
Eh di, T M, Hoy, Henyo!
Wonderful!
Ayun na yung word!
Ah, uh, tao? Hindi. Hayop? Hindi. Gadget? Pwede. Cellphone? Pwede. Laptop? Pwede! Eh? Ginagamit sa laptop? Pwede. Ano ba yung word? Ah, internet. Sana ginugol ko na lang. Google? Ano? Ito, sa T M ko, pwede ka mag-Google kahit nasan ka, kahit dito mismo.
Eh, walang wifi at wala ka rin computer dito eh.
Walang problema. Meron akong T M Mobile Internet.
Eh, paano ba kumonek dyan?
How to access the internet.
Step one. Aray! I-check mo kung internet ready ang cellphone mo. Malalaman mo na internet ready ang phone mo kung may Earth icon sa phone menu mo.
Ah! O tapos?
Step two.
I-save mo ang internet settings sa cellphone mo. Para gawin to, text GO sa two nine five one
for free.
Oh, ayan. Na-text ko na.
May makukuha kang text message from T M. Buksan mo ito at click Save.
Step three.
Aray!
Pwede na kayong pumunta sa mga paborito niyong sites. Pindutin niyo lang yung Earth icon at i-type yung address sa site na gusto niyong puntahan. Parang ganito.
Facebook, Yahoo Mail, Google.
Baka mahal! Hindi ah. Yung T M Internet, easy and affordable. Gaya na ito, five pesos lang. Pwede na mag-internet kahit anong oras. Tuloy-tuloy.
Eh, paano kung gusto mo mag-internet ng mas matagal sa fifteen minutes, ha?
Pwede ka mag-Power Surf fifteen. fifteen pesos lang, may isang oras ka ng mobile internet. Pwede pang hati-hatiin sa isang buong araw. Kunyari, internet ka muna ngayon, tapos tigil, tapos mamaya ulit. Kung unlimited naman, pwede ka mag-Super Surf fifty. fifty pesos lang, unlimited mobile internet for one day.
One day?
Ang galing ng T M Mobile Internet. Pwede kahit saan, laging nakakunik.
Tamang-tama para sa mga tropang on the go, go, go! Yeah!
Simple!
Sadyang gawa sa tropang very busy.
Sulit! Sakto sa budget ng practical na tropa.
At lagi ka naka-on kahit saan ka man. Astig!
Kaya para maging henyo ka, mag-internet na mag-internet wherever you are gamit ang T M Mobile.
Resback natin sa news at impormasyon.
Connect sa tropa!
Pati entertainment na kailangan natin.
Mag-T M Mobile Internet na! Astig!
Oh, eto na yung next word.
Mga Ka-Republika, mas magiging buo ang araw nyo dahil ngayon, pwede na kayo mag-unlimited Facebook sa cellphone nyo. ten pesos lang for one day. Just text Astig F B ten to eight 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 eight. Astig!